Hello there, Capricorn sign. Welcome to your monthly reading. So this reading is for the month of June, love reading for Capricorn. Sun, Moon, Rising, Venus. Capricorn, di lahat ng Capricorn makaresonate sa reading na to. So takes what resonates and leave the rest. Cross-watchers, pwedeng kayo to at hindi sila Capricorn. So put yourself in a situation kung saan kayo nakaresonate. Capricorn, if hindi kayo nakaresonate sa reading na to, please do check your other placements, your Sun, your Moon, your Rising, your Venus sign, dahil pwedeng doon kayo makaresonate at hindi dito. Okay, so Capricorn, ano yung pwedeng mangyari? This month of June, love reading for you, Capricorn, Sun, Moon, Rising, Venus. Titignan muna natin what is happening right now sa inyong love life, Capricorn. I'm going to pull an oracle card. Tingnan natin ano yung possible na message from your person. No. <laughs> What is this, Capricorn? Na no. Sobrang short naman ng no na to message. So this is for your relationship. Beginnings. Try again. New direction. Start over. And somebody say no. Let's see. Remember, cross-watchers, pwedeng kayo to, okay? At hindi si Capricorn. This is your card, Capricorn. Hands of cards. Take a chance, being strategic option. No showing hands, gambling. So, hands of cards meaning may mga playfulness na nangyayari dito sa relationship ninyong dalawa. So, let's see. Ano yung gusto niyang sabihin sa'yo? Kailangan kita. Kailangan ka daw niya, Capricorn. Agoy. Let's see. Baka nakipaghiwalay ka na dito sa kanya, Capricorn, tas sinabi niya no. At dahil gusto niya pa mag-try again. So, gusto niya pa mag-start over again. New beginning. So, what is happening right now?
Okay. You might be dealing with your husband or live-in partner or something. Kasi parang matured people to. Matured person. Anyway, you might be married or might be nasa point na pagod ka na, Capricorn. Parang pagod ka na na mag-antay na magbago siya. Parang ito yung nakikita ko dito. Gusto mo naman, itong person na to, gusto niya pa na mag-progress pa kayo. Kumbaga magkakaroon pa kayo ng pag-uusap and gusto niya pa itry. Yun nga sabi niya dito, try again. Gusto niya pa itry na mag-effort to show you na kaya ko magbago, panindigan ko to. And, but ikaw kasi, Capricorn, parang di ka na inosente sa mga pinanggagawa niya. Kaya feeling ko sa'yo dito, napagod ka na and you just really want to give up, but your person could want to say no. Don't give up. Mahal kita at kakayanin ko to, papakita ko sa'yo na mahal kita at magbago na ako or something, mga ganong mga bagay. Kasi might be married here, Capricorn. So parang ayaw niyang gumive up ka kasi gusto niya pa na mag-offer sa'yo ng new beginning kasi kailangan ka niya. So, yun. So, let's see. Ano bang issue ninyong dalawa? Anong meron? Anong problema ninyo? Anong issue ninyo, Capricorn? Ng asawa mo, ng partner mo, ng ka-live-in mo? Okay, wala naman nakita dito. Pero feeling ko kasi, itong person na to could be like, with his hands of cards, either, okay, mahilig siyang sumugal, mahilig siyang uminom, mahilig siyang magbarkada, or baka may pasama na din dito ng mga like, chicks, chicks, something. Or vice versa. So, ang nakikita ko kasi dito, parang halos hindi ka na nakakatulog, Capricorn, sa kakaisip, paano ko pabago tong person na to? You know, Capricorn really wants to discipline people. Gusto nila yung sino yung mga mahal nila sa buhay, disiplinado pagdating sa mga anumang bagay, at gusto ni Capricorn, masusunod talaga yung gusto niya.
Disiplinahin ka niya, gusto niya yung makinig ka sa kanya at susundin mo kung ano yung gagawin. Susundin mo kung ano yung sinasabi niya. But dito kasi Capricorn, hindi nangyayari yun. So, nadi-disappoint ka talaga and napapagod ka na din, na-stress ka na sa person na to. Feeling mo parang nako-confuse ka na din na pagpatuloy pa ba to or magbabago pa ba siya or hindi na. Kaya lang, itong person na to, hindi naman siya gumigive up sa'yo. Tinatry pa rin niya yung best niya. Nandyan pa din siya. <laughs> Nandyan pa din siya. Hindi naman kayo naghihiwalay. Ikaw nga yung gusto na makipaghiwalay, kaya lang hindi nga siya papayag. Kasi parang gusto niya na, kasi kailangan mo daw, kailangan ka daw niya. Kaya lang ang gusto mo lang kasi na hindi, gusto mo masunod yung gusto mo, kaya lang hindi nangyayari ngayon. Sobra kang focus talaga sa pagsasama ninyong dalawa. Yet, siguro dito kayo nagkaaway dalawa in a way sa mga gusto mong mangyari na hindi mo nakukuha. Ano ba yung nararamdaman niya para sa'yo? Ano yung nararamdaman niya para sa'yo, Capricorn? Yun na nga, ramdam niya na talaga na gusto mo nang umalis. Ramdam niya na dito na parang gusto mo na nang to have your freedom na lang. Minsan kasi pinaparamdam mo sa kanya na wala ka nang pakialam. Hindi ka na katulad before na sobrang pinipilit mo talaga siyang magbago. Halos inaaway mo siya dahil gusto mong magbago siya. Pero ngayon parang nasa point na mas pinofocus mo na yung sarili mo, sa sarili mo lahat. And parang nasa point din na feeling niya gusto mo nang umalis. But then, yun din yung sa nararamdaman niya na mag-o-offer at mag-o-offer pa din talaga siya sa'yo ng new beginning. Ramdam niya na ng cold, cold ka na sa kanya. Cold ka na. Siguro sinabi mo na din to sa kanya na makipaghiwalay ka na. Pero syempre, sabi mo nga no, hindi ka papayag. Try again. Let's try again. Kaya natin to. Parang ganun. Anyway, Feeling niya kasi na disappoint ka na talaga. Dumating ka na siguro sa edge ng patience mo na ay, hindi ko na kaya to. Parang give up na ako. Kasi dito na nawalan ka na ng gana, na parang disappointed ka na, hindi mo na na-appreciate yung pagsasama ninyong dalawa. Parang gusto mo na lang mag-focus siguro sa trabaho mo, sa buhay mo, and parang hindi ka na sure kung magkakaroon pa ba kayo ng tahimik na pagsasama. Disappointed ka kasi, sobrang disappointed ka sa mga nangyayari. Na nandyan naman siya, pero parang wala kang nakikitang pagbabago sa kanya. Or sabihin natin na magbabago man siya, saglit lang, nandyan na naman, ano man yung ginagawa niya, o baka nagsusugal to siya, baka nag-online sugal to, or nagiinom-inom to, kasi may gamblings dito eh. So, let's see. Baka may other option din to, baka nagbabae din. <clears throat> Ano naman yung nararamdaman mo ngayon, Capricorn, sa mga nangyayari? So, you might be dealing with the same Capricorn, or you might be dealing with Libra, Gemini, Aquarius, Gemini, Sagittarius, Pisces. So, let's see. Ano yung nararamdaman mo sa sitwasyon na meron kayo ngayon, Capricorn? Sobrang challenging. Parang feeling mo, ikaw na lang yung nakikipaglaban sa pagsasama ninyong dalawa. Sobrang disappointed ka din. And I can see also here na, and however, gusto mo pa din talaga na maayos kayong dalawa. Gusto mo lang naman kasi talaga na gumawa siya ng action sa mga pangako niya. Yun lang yung gusto mong mangyari. Yung gampanan niya yung pagiging asawa niya. And ganun din naman siya sa'yo, ginagawa niya naman yung best. Kasi feeling niya naman na he is the emperor, you are the empress. So parang para sa kanya na kung makikinig ka lang sa akin, kung magbabago ka lang, maganda naman sana yung outcome ng pagsasama natin dalawa. Lalo na if you are the same zodiac sign, could be Capricorn, Capricorn, or this could also be, yeah. And I can see here na meron ka na din feeling na parang gusto mo na lang umalis ng kalmado sa sitwasyon kasi parang pagod ka na. Parang you just really want to give up na lang talaga. Bahala ka na sa buhay mo, parang ganyan. Parang gusto mo na lang na umalis dito, gumive up. Sobrang disappointed ka na. Pero nga yan, hindi nga siya pumapayag kasi kailangan ka nga niya. <laughs> Kailangan ka nga niya, Capricorn. So, Capricorn, you might have Pisces or Virgo in your chart. Check your placements, or Libra in your chart, okay? Or Taurus. So, ano yung pwedeng mangyari this month of June, Capricorn, sa mga nangyayari sa inyo ngayon? Ano yung pwedeng mangyari based sa mga nangyayari sa inyo? Sobrang dalawa pala. Oh, let's see. Definitely, sabi niya, I need more balance. So, definitely. Baka dito sa, definitely magbabago talaga ako. Siguro kailangan ko lang ng i-balance, focus, control myself siguro sa mga ginagawa ko. Pagbigyan mo lang ako ng pagkakataon, parang mga, siguro mga ganong mga bagay. So, let's see. Foundation, establish family, security. See, I told you this is for family, for couple, for married couple. Or sa mga live-in na matagal na or something, ganyan. Karmic relationship. Fleeting triggers, turmoil, resentment, lessons, letting go, and loving you. So, you might be karmic. So, sa karmic, pwede din naman kayo magkatuluyan, even karmic. Mas marami pang nagkakatuluyan na karmic kaysa soulmate. Ano yung possible na gusto niyang sabihin sa'yo this month of June? <laughs> Masakit ang makita kang may iba na. Kaya pala kailangan kita. Baka give up ka na talaga dito, Capricorn. Let's see.
Feeling ko dito, no, etong person na to, gusto niya talagang maayos yung family ninyo. Hindi niya lang makontrol siguro yung sarili niya sa issue na meron siya sa kanya, sa sarili niya. Because might be this is your karmic person and this person needs a lesson to learn talaga. So pag once karmic kasi kayo, kailangan nyo talaga mag-separate to learn from your lessons. And definitely kung when you learn your lessons and you still love each other, hanap-hanapin nyo pa din yung isa't isa, pwede kayo magkaayos once na learn na yung lessons. Sometimes kasi, karmic sa parang same sa twin flame, may mga naghihiwalay na hindi na talaga nagkakatuluyan pa. Pero different pa rin yung twin flame sa different pa rin yung twin flame sa karmic, okay? Because karmic could be your past person. Pwedeng karmic kasi pwedeng kinasal talaga kayo and nagkaanak kayo. Tapos, pwedeng akala ninyo kayo na talaga para sa isa't isa, tapos naghiwalay at hindi na nagkabalikan pa. Kasi, eto na nga sinasabi dito na letting go, loving you because there is a lessons that need to learn. So, may mga kailangan may separation para may realization, may awakening na mangyayari. Sometimes, hindi na nababalik kasi nga that parang na-learn niya na yung lessons nyo both sides sa in a different person na nahanap nyo na yung could be right person na para sa inyong dalawa. Kasi might be dahil yung karmic nyo, yung relationship nyo as a karmic relationship, parang yun doon na natapos yun. Kaya natuto na kayo sa lessons niyo. Sometimes naman kasi, there's a possibility nagkakabalikan din. There's a possibility na learning your lessons and then realizing nung nagkaroon ng awakening na bumabalik, tapos inaayos, there's a possibility nagkakaayos, nagkakabalikan. And yun na yung nagkakabalikan na talaga for life, hindi na naghiwalay pa. So, may mga karmic din, mga ganun. So, let's see. So, anong nangyari dito? You walk away, Aquarius, Capricorn. You might have Aquarius in your chart.
You walk away from your marriage. And yun na nga, sa point na nung time na nag-walk away ka, or might be this month of June or in the near future. So, you try your best talaga na to focus on yourself, to have your freedom. Parang siguro naisip ko, ikaw lang ba may alam? Parang, syempre kung di mo kayang magbago din, gawin ko din yung mga ginagawa mo or sabi natin, ipakita ko din sa'yo na kaya kong gawin yung mga ginagawa mo. So, nung nakita ka niya na may iba ka siguro, or nakipaglandi ka ba sa iba, or just pinapakita mo lang sa kanya na kaya ko ang wala ka, nasaktan talaga siya doon. Kaya, he did try his best talaga na ayusin yung pamilya ninyo. To build a foundation, to establish back your family. And as a point na sabi niya nga dito, definitely, I need more balance lang talaga to control siguro sa mga ginagawa niya. Para sinasabi niya dito na kaya ko naman magbago, bigyan mo lang ako ng pagkakataon. Pero sa point kasi na to na parang ikaw na mismo na tama naman, feeling ko tama din yung ginawa mo na umalis ka kasi bakit? Para matuto din siya sa mga pagkakamali niya. Kasi siguro kung hindi ka aalis, eh nandyan ka lang, eh walang nagbabago sa kanya. So parang na-realize niya din siguro nung nawala ka na. And lalo na nung nakikita niya na tumatanggap ka na ng naliligaw sa'yo or something. So parang kaya mo na yung sarili mo nang wala siya. Doon niya na-realize talaga na kailangan ko na talaga magbago. Kailangan ko nang ayusin tong pamilyang ito. Desidido ako dito. Parang ganun. So, kasi ikaw, ginawa mo talaga yung best mo dito lahat eh. Parang hindi ka na sure na kaya niya pang magbago, kaya umalis ka talaga dito. And siguro during that time, bumalik siya sa'yo, hindi mo na din siya tinanggap. Parang ilang beses mo na din kasi siyang pinatawad. So parang dumating sa point dito sa future is hindi mo na siya tinatanggap kasi gusto mo talaga na matuto siya and gusto mo talaga iparamdam sa kanya na pwede akong mawala sa'yo. Hangga't hindi ka magbabago, hangga't hindi mo ipakita sa akin na magbago ka, pwedeng pwede akong mawala sa'yo. So dito niya talaga na-realize yung pagkakamali niya. Na-miss ka ng person na to. And dito niya talaga na ginawa yung best niya na magbago in the future. There is a possibility magbabago to siya. Ayusin niya to, itong relasyon ninyo. There is a possibility kasi maging maayos din kayo in the future. Di man to ngayong June, but in the future, pwede mangyari to.
So, yun, Capricorn. You might be dealing with Taurus, or this is you, Capricorn, Aries, Pisces, or you might have Pisces in your chart. So, feeling ko kasi sa mga ginawa mo, ino-observe mo lang din naman to siya eh. Kumbaga, sabihin na natin, pinapaselos mo siya, ganun. Na para matuto siya, para mamulat siya. Pero you're still observing this person. Nagbago na ba siya? Or ano ba yung reaction niya? So, you are just observing this person. You are just parang being wise sa mga nangyayari, being strategic sa mga nangyayari dito. So, parang okay na din yung ginawa mo ng ganun. Kasi kung hindi mo gagawin yon at nag-stay ka, na nahihirapan ka, parang masasanay at masasanay siya. Kasi nga, kailangan ka niya in a way na hindi sa mahal kita kaya kailangan kita. Pero kailangan kita kasi, parang, paano ba yun? <laughs> Mahal kita kaya kailangan kita. Kasi kailangan kita. Mahal kita kasi kailangan kita. Hindi sa kailangan kasi dito yung kailangan kita kasi mahal kita. So, dito parang kailangan ka lang niya this time kasi nasanay na siya na nandyan ka, na nagmamahal sa kanya. So, kung hindi ka umalis nan, kung hindi mo gagawin to, at magpatuloy ka lang, kasi nasa future pa to, eh, this might be this June, the near future. Kung hindi mo gagawin to, kung hindi ka aalis, magpapatuloy ka lang dito, walang mangyayaring ganito. Walang mangyayaring realization. At magpapatuloy yung karmic relationship ninyo or yung karmic na pagsasama ninyo. These are full of turmoils. Matitrigger ka talaga dito sa relasyon na to. And parang on and off connection din to. So, meron talaga ditong dapat na lesson na to learn. And if ito yung gagawin mo, possible na magbabago talaga to siya. At kahit pa babalik siya sa'yo at hindi mo na talaga siya muna tatanggapin, obserbahan mo lang siya sa mga galaw niya hanggang sa magbago siya, bago mo siya tanggapin, dahan-dahan, dahan-dahan. And until sa makikita mo na talaga yung pagbabago niya, then magiging okay din kayo. Pero kung mag-i-stay ka dito as ito lang, walang mangyayari. Mapapagod at mapapagod ka lang. So that is my reading for you, Capricorn. Thank you and God bless.